Hello, mga kaibigan, ngayon ay April 14, Monday, 10:30 ng katanghalian. Ito makita nyo dito sa parada o sentro ng bayan ng Tigaon, Camarines Sur, Philippines. Ito, mga kaibigan, ito merong nakalagay na banderita. Ano yan? Bakit merong ganyan na palamuti? Why? Dahil mag-Holy Week siguro, mga kaibigan. So, parang piyesta yan, ha? At ito ang makita natin. Ang init. Siguro ang temperatura ngayon, mga kaibigan, ay umabot ng 41 degrees Celsius, mga kaibigan.
Mura lang, dati man lang yung tao ko sa imo.
Ayan, ayan, mga kaibigan. At mayroon tayong maipapakita sa inyo nangyayari dito ngayon sa bayan na ito, mga kaibigan. Na yung makikita ang mga dumadaan, mga iba't ibang mga tao from all walks of life, so to speak. Thank you, Lord God. And please like, share, and subscribe para tayo makatulong sa ating kapwa, mga kaibigan. Kung kayo'y nasa ibang bansa at inyong makikita ang pinanggalingan ninyo dito sa probinsya, taga rito kayo sa Bicol, particularly dito sa Tigaon. Ito ang makita nyo ngayong araw na ito. At maayos, it's a sunny day. Mainit ang panahon at maganda maglakad-lakad basta mayroon kayong payong at mag-ingat sa mga sasakyan. Alright. And dito tayo sa tindahan na ito. At medyo nagpapalamig tayo. Dumaan na ang JC Liner papuntang Naga, mga kaibigan. Alright, mga kaibigan, and see ya. Enjoy your day and have a nice day. Alright, sign off.